It's time to listen.
Magandang araw po sa inyong lahat. Ngayong episode na ito, atin pong tatalakayin ang special population ng mga diabetes. Ito po ang mga inang nagdadalawang tao na tumataas ang kanilang asukal. Ang tawag po sa kanila ay gestational diabetes. Ito po si Doktora Marcy, isang diabetologist at treasurer ng Philippine Diabetes. Kasama po natin ngayong araw na ito ay isang espesyalista sa diabetes from Davao. Siya po ay si Doktora Amor Evora. Magandang araw sa iyo, Doktor Amor.
Magandang araw din sa inyo, Doctor Marcy, at sa lahat ng mga taga-subaybay ng Let's Talk Diabetes YouTube channel.
Dapat ba lahat ng ating mga buntis ay ating i-screen sa diabetes?
Tama, Doktora Marcy. Dapat lahat ng buntis ay sumailalim sa isang screening para malaman kung sila ay may diabetes. Lalong-lalo na tayong mga Pilipino, yung mga tinatawag na Southeast Asian descent, mataas ang tsansa na magkaroon ng diabetes. Yung mga may mga kamag-anak, lalong-lalo na mga first degree relatives na, na may diabetes, ay dapat sumailalim sa screening. At yung mga dati nang nagkaroon ng gestational diabetes sa kanilang nakaraang pagbubuntis, kasama na rin doon ang mga nagluwal ng mga malalaking sanggol, mataas din ang tsansa na magkaroon ng diabetes.
Ano bang mga test ang pinapagawa natin sa kanila upang ma-diagnose natin silang meron silang diabetes noong panahon ng kanilang pagbubuntis?
Meron tayong test na tinatawag na seventy-five grams Oral Glucose Tolerance Test. Ito ay isang test na ginagawa sa laboratorio. Ang isang buntis ay kinukunan ng fasting blood sugar, matapos ay bibigyan sila ng seventy-five grams glucose. Pagkatapos niyan ay kukunan sila ulit ng dugo pagkatapos ng isang oras at pagkatapos ng pangalawang oras ng pag-inom.
So, ibig sabihin po, sa numerong iyan, ano po ba mga numerong normal sa fasting, isang oras maka-test at pangalawang oras? Ano po ang dapat nating makuhang numero?
Ang gestational diabetes na diagnosis ay nababase sa mga resulta ng seventy-five gram O G T T.
Ang unang criteria ay ang F B S. Ang level ng F B S ay dapat hindi lumagpas sa ninety-five milligrams per deciliter. Ang pangalawa ay ang unang oras matapos pag-inom ng seventy-five glucose, ang level ay hindi dapat lumagpas sa one hundred eighty milligrams per deciliter. At ang pangatlong criteria ay ang level ng sugar matapos ang pangalawang oras ng pag-inom ng seventy-five grams glucose. At ang level na ito ay hindi dapat lumagpas ng one hundred fifty-three milligrams per deciliter.
So nangangahulugan ba na kahit ano doon sa tatlo na iyon, kung lalagpas siya, ay siya ay magiging diagnosed na may diabetes?
Tama yan, Doktora Marcy. Ang sabi raw ay any one of the criteria, any one of the three criteria ay nangangahulugan na gestational diabetes.
Usually, anong buwan natin pinagagawa ang pag-test sa gestational diabetes?
Ang gestational diabetes ay maaari nang itest sa pamamaraan ng seventy-five grams O G T T sa unang pagbisita ng buntis sa kanyang doktor. At kung hindi man, ito ay maaari ring gawin lalong-lalo na sa twenty-four to twenty-eight weeks na age ng pagbubuntis. Dahil ito ang mga panahon na pangkaraniwang nagsisimula na ang gestational diabetes.
Doktor Amor, kung nalaman niya na siya ay may gestational diabetes, ano ang kanyang dapat gawin?
Ang isang buntis na may gestational diabetes ay dapat kumain ng wasto at balanse upang mapanatili ang kanyang sugar level sa saktong level. Ibig sabihin, kailangan niyang mag-monitor ng kanyang blood sugar level araw-araw bago kumain at dalawang oras matapos kumain.
Ano naman ang mga level na dapat niyang bantayan sa fasting at dalawang oras kumain?
Ang isang buntis na may G D M ay dapat mapanatili ang fasting blood sugar. Ibig sabihin yung hindi pa siya kumakain sa umaga, ang fasting blood sugar niya ay dapat hindi lumagpas ng ninety-five milligrams per deciliter. Iba naman yung sugar level matapos kumain. Dalawang oras matapos kumain, kailangan mamonitor ng isang buntis ang kanyang sugar upang mapanatili ang level na hindi lumalagpas ng one hundred twenty milligrams per deciliter.
Okay. So, pagkatapos ng magbuntis at tapos na ang kanyang pagbubuntis, dapat ba natin siyang sundan pagkatapos siya manganak? At anong buwan siya dapat ulit magpapacheck up?
Kailangang mag-follow up ang isang babae na nagkaroon ng gestational diabetes, Doktora Marcy, dahil siya ay maituturing ng high risk na magkaroon ng diabetes. Ang testing na isinasagawa matapos ang pagbubuntis ay isang seventy-five gram O G T T na ulit. Ay ito ay pinapagawa dalawang buwan matapos ang panganganak.
With that, Doktora Amor, maraming salamat. Dito po sa episode na ito, nais ko pong ipabatid sa mga may gestational diabetes na kumonsulta po kaagad sa inyong mga doktor upang manatili, panatilihin ang inyong blood sugar na level at malaman ang tamang gagawin. So dito po nagtatapos ang ating episode na gestational diabetes. Para po sa may gestational diabetes o nagkaroon ng mataas ng asukal sa panahon ng kanilang pagbubuntis, dapat po sila kaagad kumonsulta sa kanilang doktor. With this episode, kami po ay nagtatapos. Sana po, i-like, i-share, at i-subscribe and ring the bell para po sa susunod na mga episode namin. With this, we say thank you very much and goodbye!
Bye!
It's time to listen.